Hindi natin tong pampasipsip ng brake fluid. Wala tayong injection eh. <laughs> Kaya nagdi tayo. Ganyan lang mag-drain, oh, di ba? Palitan natin ng brake fluid. Yun lang yan, oh. Oh, di ba? Ubus. <laughs> Ubus. Oh. Diba? Lagyan natin ng basahan para hindi matuluan yung pintura. Masusunog kasi ito. Oh, ubus. Yun lang. Tapos, drain natin dito sa plug niya mamaya dyan. Lagyan muna natin mamaya. Yun, oh, ang dumi. Ganyan lang mag-DIY. Oh, ang dumi, oh. Yun, oh. Sandali lang yan, di ba? Tanggalin muna natin to. Saka natin lagyan, tapos drain natin. Diba? Oh, ganyan lang. Oh.